sixteen man pool ng Gilas inilabas na ng S B P at pinalawak na nga nila ang kanilang option ng mga players para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Kapansin-pansin ng Ange Kouame at Justin Brownlee at pwede na nga ba silang magsabay sa hard court o sa paglalaro sa FIBA World Cup Asian Qualifiers? At ang sagot dyan ay merong chance dahil na rin sa two thousand twenty-six nga o sa next year ay gagawa na ng hakbang si Ange Kouame para umapila sa FIBA na gawing local player ng Gilas Pilipinas. Isa ito sa inaabangan natin at matagal ang ten years residency guideline ng FIBA na kung saan malaki ang chance ni Ange Kouame na maging local dahil nga sa guideline na ito hindi biro ang haba ng taon na kanyang hinintay para makumpleto ang ten years. Official na nga rin na nasa listahan si Q M B para sa Gilas team. Kumpleto na ang ating big man rotation at ang maganda pa dyan ay malapit na rin ang muling pagbabalik ni Kai sa hard court. Sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay makakalaban ng Gilas ang team ng Guam sa Nobyembre o next month na at sa December one. Isang back-to-back game ang magaganap sa pagitan ng Gilas at ng Guam at dito na nga magkakaalaman kung sino ang malalaglag sa dalawang teams na ito. Parang laglagan kaagad ang eksena dahil na rin sa malabo na manalo ang Guam kontra sa team ng New Zealand at Australia na siya namang kagrupo rin ng Gilas sa Group A maliban nga sa team ng Guam. Ang Gilas naman nadidihado pa rin laban sa dalawang teams na ito. Mas angat pa rin ang Australia at New Zealand. Papalag na lamang ang Gilas kung meron na ngang seven-footer na Kai sa lineup. Kapag naging local nga si Ange Kouame ng Gilas ay mas lalawak pa ang option natin sa mga big man. Magiging lima ang nasa lineup natin kay Sotto, A J Edu, Q M B, Junmar at Ange Kouame. Maganda na rin ito dahil merong reserba kapag nagkataon dahil hindi nga natin alam baka magkaroon ng hindi inaasahang injury o may problema sa availability ng mga players sa hinaharap. Nakita rin natin ang performance ni A J Edu sa FIBA Asia Cup. Talaga naman na ipinakita niya na kaya niyang makipagsabayan sa international level. Nagkaroon ng magandang plays at nagkaroon rin ng maganda-gandang stats. Magiging malakas rin ang Q M B A J Edu combo sa four at five. Merong height at lakas na kayang tumapat sa mga four at five nga rin ng kalaban. Kay Sotto naman, kailan nga ba magsisimulang maglaro at nagkaroon tayo ng konting hint tungkol dito. Isa sa pinakamalaking event para sa Koshigaya ang kanilang first home game sa Saitama Super Arena. Yung petsa ay sa huling linggo ng Disyembre. Matagal-tagal na nga rin ang nakalipas noong na-injured nga si Kai at unti-unti na nga siyang nag-iensayo at nagpapakondisyon, isang senyales na malapit na siyang makabalik sa hard court. At heto na nga, balik na ulit si Kai maging sa Gilas Pool. Q M B, Junmar at A J Edu, ito ang sigurado na makikita natin sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers na maglalaro laban sa team ng Guam. At si Kai nga ay nakakatiyak tayo na hindi pa dito maglalaro. Hindi nila minamadali ang pagbabalik ni Kai at gaya ng nasabi natin sa last week na ng Disyembre ito makakapaglaro base na rin sa update ng Koshigaya tungkol sa kanyang ginagawa sa ensayo at sa ngayon wala pa sa stage na kung saan nakikipagpisikalan si Kai sa hard court Light drills na muna. Malakas-lakas ang A J Edu, Junmar at Q M B na rotation ng mga bigs laban sa team ng Guam at maganda ang chance natin na manalo sa first window. Yun nga lang nasabi ni Jericho Cruz na kahit two percent lamang ang chance nila na manalo laban sa Gilas ay lalaban pa rin sila at ang two percent na iyon ay maaaring tumaas kung nagpabaya ang Gilas sa kanilang preparasyon. Magiging trabaho pa rin para kay Coach Tim Cone ang pag-integrate kay Q M B sa sistema at kailangan rin ng oras sa ensayo para magkaroon siya ng chemistry kasama ang ibang Gilas players dahil ito ang unang beses na makakasama ni Millora Brown ang ibang Gilas players na matagal na ngang naglalaro para sa ating national basketball team. Kapag tuluyan na nga rin na naging local si Ange Kouame ay mas lalo pang magiging malakas ang frontline ng Gilas. Talagang papalag at hindi lamang lalaban kontra sa malalakas na teams, may kakayahan pa sila na manalo. Nakakatiyak tayo na magkakaroon ulit ng katulad ng Gilas. Tinalo ang team ng Latvia at New Zealand na senaryo. Kapag nakabalik na si Kai sa lineup at meron pa tayong Ange Kouame tapos may Q M B pa. Walang problema sa laro ni J B, kayang-kaya na maging isang high scorer para sa Gilas team at kayang-kaya niya rin na maging playmaker. Siya ang magiging decoy ng depensa at magkakaroon ng opening ang ibang Gilas players natin. Click nga rin ang Kai Sotto Brownlee inside plays. Kitang-kita ni J B si Kai kapag nasa loob siya ng paint at sa laki nga ni Kai Sotto ay talagang madali itong makita at mapasahan sa loob ng paint sa opensa. Dalawang beses na makakalaban ng Gilas ang bawat team sa Group A at may dalawang chances tayo para talunin ang team ng Australia at New Zealand. At sa ngayon kailangan na siguraduhin ng Gilas na mananalo sila ng dalawang beses laban sa team ng Guam sa first window para magkaroon tayo ng assurance na makakapasok ang Gilas sa second round dahil gaya nga ng nasabi natin, malabo na manalo ang team ng Guam laban sa team ng Australia at New Zealand, pero laban sa Gilas, kung nagpabaya ang Gilas ay baka makaisa pa ang team ng Guam.